Keyvin Vlog, the man, okay?
Yeah, thank you.
Suportahan natin si Keyvin Vlog.
Picture ba to?
Hey!
Hi, Keyvin Vlog.
Ayan.
Ingat ka palagi.
Oh. Ang ganda niyo po.
Kevin.
Opo.
Tayo dito, dito. Para maluwag.
Dito na tayo sa <laughs> Will to Win. Grabe. Yung ibang tao. Dito ko nakikita. Dito mo makikita. Ayan yung mga nakapila. Opo. Hello po. Hey! Grabe, solid. Hey! Kilala tayo, kilala tayo. Taga saan ka ba? Montalban Rizal. Shout out sa mga taga Montalban Rizal! Let's go! So mga idol, kilala tayo ng mga taga Montalban Rizal.
Ay, sorry, sorry.
Uy!
Ay, shout out.
Kilala tayo ng mga taga dito. Dito na kami sa Will to Win. Grabe.
Solid guys, ang daming camera dito.
Uy, kung makapanood ng live ng show, ngayon ko lang mararanasan sa buhay ko to. And boy best friend natin si Michael. Kasi may nakakilala sa atin ng statue sa taas. Ayan, sobrang daming tao. Ayan, oh. Una. Hey, Angelica Kang! Woo!
Ayan yung mga staff pagkatapos, dire-diretso na sila.
1 minute, 1 minute.
Live na ako nanonood ngayon!
Parati kang nakikita, araw-gabi parati kang kasama.
Eh! Live na ako nanonood ngayon!
Mga pangako ay minsan sa akin ay mawawala.
<laughs>
Nag-iisa ka lang sa puso't damdamin. Ingat ka, lagi mong tatandaan. Ingat ka, ganyan kita kamahal. Ingat ka. Na mamumula sa araw na to, pag hindi nakuha ang 50,000 cash, everyday magdadagdag tayo ng 5,000.
Yun, sobrang sulit yung pagpunta natin dito at syempre sa panaginip ko, hindi ko inaasahan na kala ko hindi ako makakapunta sa ganito. Pero ngayon nakarating tayo at sobrang saya, sobrang sulit yung panonood ko. Nag-uwi na yung mga tao. Ayan, kami na lang yung hinihintay na umuwi. Pero mamaya, pupunta tayo sa backstage, pupunta tayo kay Willie at sa mga kasama niya. Magpapapicture tayo, kaya sulitin natin tong moment na to. Thank you Lord dahil nandito tayo nakarating. Yan. Sana nag-enjoy kayo, ha?
Picture po kami.
Mga vlogger pala yun. Dito tayo, dito, dito. Para maluwag.
Di ano, si Mayor.
Hi, Keyvin Vlog.
Ayan.
Ingat ka palagi.
Oo. <laughs> Ang ganda niyo po.
Kevin.
Opo. Opo. Ang ganda.
Nakita ko.